Kawig niya si Hayden.
Dancer. Dancer pala yun, no? Dancer sa, ano, <laughs> sa, sa Facebook dati. 2, 4, 6, ilan?
Mahilig kasi.
Lima?
Lima.
Kaya kwento pa Pandoy.
7, 8, 9, 10, 11, 12.
Royal at Quadro. Hindi naman si Royal at Quadro. May Sir Seth.
Hi, DIY. Ma na-miss mo. Tanong ko, may Gcash ba si... Meron po, Ma'am DIY. Elena Marietta Marquez, watching from Balayan, Batangas. Hello po. Hello to my angels, Olive Beth and Leslie Gimalas Minimart.
Ay, Mini Mart ah.
Okay po, Ma'am Liz. Thank you so much. Janice Ebuada, hello.
Susan Arthur.
Andrea Kumata.
Zero.
Zero na po siya, Sir, ano, Sir Ricky.
Zero po. Ipit po yung ano kanina, yung star. Naging 3 po siya. 1, 2, 3, 4.
Yung star po sa hindi nakakaalam, paningit po yun ha. Dapat nasa gitna siya ng screen.
<laughs> Kanina Pio.
Hi, Ma'am Erlene White. Good morning.
Nanaginip ng gising Tulala sa angin.
Natulala sa hangin. Ay!
Joycel de los Santos.
Hirap.
Kaya naalala
Hello, Kakayungan Kabalen. Sita from New Australia. Hello po.
Layo ng video natin. Ah. Pupunta na Australia eh.
Bella Lucas, hello.
Tayo kaya kailan?
Okay po.
Hmm? Hirap.
Palaro yan, Ma'am DIY. Or pang, pang merienda na lang ng Barako Boys. DIY and crafting ideas.
Yun, no?
Pa, ano daw ng Gcash mo, Pandoy?
Okay. 0961 56 97 556. Ulitin ko po.
Oh.
0961 56 97 556. Okay po.
Ay, kinuha. Takaw. Mali.
Sinira ko nga eh.
Mali decision ko.
At, ayun, Tita Erlene.
Hinihintay mo yung queen, no?
Star Gemini, hello po.
Ay, yung ano.
Pika Pika, hello. Marinela Vergel.
9. Tsaka, hindi, just lang talaga.
Jack talaga hinihintay mo.
Ay, Jack, Jack talaga.
Yes po, Ma'am Hannah Joy. Paningit po. Kenneth Subeda, hello po. Ayun, love love na yan si Ma'am Erlene. Hello daw, Pandoy and Barako Boys.
Hello po, is Er Erlyn White.
Si Tita pala, Tita. Richelle Riveresa, hello. Ba't
Sa akin, it's
Sige nga, laban.
Wow, thank you po DIY and Crafting Ideas.
Mali ng bara mo.
Maraming salamat.
4.
Hindi. Si Brown.
Pinalaban talaga.
Kahit bigyan kasi ako eh, pwede ako mag ano, zero. Kaso mahirap na eh. Dos bibigay ko.
Ano, 11.
1, 2.
Pito.
Ito, 7.
70, tsaka 50.
Hi, Ma'am Florina Santos.
120.
Hmm.
Hmm? Papa Will?
Ano yan?
Pinagtinyo ako eh. Magkano sa akin?
Papalit nga Papa Will. Sa akin it's no?
Lan Armenta, hello po. Good afternoon.
Hello po, tita, ah, ano, Irvin White.
Felix Domingo, shoutout sa inyo.
Wait lang.
Raika Zavala, hello.
Palitan mo muna.
Four.
Yan, okay na, okay na.
Ah.
500 na to. 200 naman.
Ayaw mo sobra?
One,
Umalis po sila, ano, Joycel de los Santos.
30 sa akin, Papa Will.
120, di ba?
May nilakad po sila Budang.
30 sa akin, Papa Will.
Puro bayad ah.
Hi, Ma'am Jackie.
Nakuha hits, no?
Si ano po?
Puro kasi sa amin.
Curbs and Papa Will.
Kailangan palaban yung cards eh.
Maganda lang talaga pa, ano ko, ah, para
Ang magkakalaro po si Curbs, Papa Will and Pandoy po. Andrea Kamota ng Paranaque, tro sa Tropang Tongits.
Ay. Maniloyo.
Shout out sa inyo.
Buri na kaya. Buri na white.
Sige, okay. Lawang lawang kaya pa.
Okay, okay.
Paulit daw Pandoy ng Gcash siya. Sige po, after po ng ano, balasa.
3, 4,
Uuwi na, Ma'am Francel.
Para kalmo daw sambot napon Papa Will.
Ah?
mm. 0961. Ulitin ko po ah. 0961 56 97 556. 0961 56 97 556. 0961 56 97 556.
Oo, Ma'am Maris, laging talo.
Okay.
Letty Gutierrez, hello po. Shout out kay John Lynn Geraldo. Hello po, Sir Honorato. Last time po nag-live kami ni ano, ah, ni Budang. Nung birthday po ni Boss D.
Bunot.
Elisa Diamano ng Montalban Rizal, hello po.
Bumipirmis na. Natututo nang pumipirmis ah. Bigyan kita mahirap.
Yes po, isang baryo lang po kami, pika-pika.
Bigyan kita mahirap.
Kirby, natulog ka na daw ba?
Yes!
Android, Android.
Shout out kay Jason ng Montalban.
Sakit nga ng ulo ko eh.
Hello, Ma'am Christina
Bunot.
Galing talaga.
Giltendez. Maayong hapon.
Kala ko hindi magtatapon ng 9.
Albert Apilado, happy Sunday.
Na.
Alistair, hello po.
Baka kunin mo sa bulaklak eh.
Hi, Ma'am Jennifer.
First, kunin mo yun ah, para mali pa yung hits ah.
Magaling mag-permi si Papa Will. Hindi ako nabibigyan.
Kasi ang gabi dahil kay Boy Nguya.
Bunot.
Pin pinuyot din ni Boy Nguya naman, Francel.
Shout out kay Dada Merx.
Mm. Guguling ko yung laro niya.
Bayad ka.
Hindi ako makakuha.
Uh, chase na.
Nawala live ni Curbs? Nawala daw Curbs?
Hindi, nag-ano sila, trying to change yung way ng game nila.
Naka-live po ma'am Sir Saint si ano si Curbs sa May May Palagirl po.
Oh, bigyan na nga kita.
Hello Ma'am Jill Elizabeth. Good day po.
Nagbaba.
Ma'am Maribel si Curbs po, Papa Will and Pandoy.
Kinuha pa. Rest ka na?
Yes. Mga 30 minutes, pika-pika yung biyahe.
Yes! Mataas pala si Boss D.
Ay, gusto, gusto ni Pando ito eh. Pero inuwag.
Hi, Malaganda.
Regina Flores.
Na.
Enjoy watching po.
Ipitin kita.
Hindi. Ayaw na.
Adrian Dayola ng San Antonio, Zambales. Hello. Hi, Ma'am Joanne.
Yan. Hindi na.
Have a nice day po din sa inyo, Sir Albert. Denver Valley, hello. Shout out kay Aika. Nanonood pa na si Ma'am Jennifer.
Ah, okay.
Si Ma'am Jennifer.
Sir Andres, di na masahin to kay Moy Moy to. Page niya na to, Moy Moy Palager.
Ay, tongits.
Lloyd Agami, shout out.
Tongits na ako.
Tongits na.
Nagulat pa si Papa Will.
Wala ko itatapos, si zero ko sana eh.
Ah, naka-shed. Naka ano pala.
Hmm, hindi gusto ko.
Ayan.
Si
50.
Puro King.
Tatlong
Puro king and
Oh, mamaya na kayo magpaliwanag.
Naka ano pala.
50 lang.
King Kong, hello.
40.
50.
Ba't 50?
Kamusta po si Boss Pandoy? Kamusta ka na daw, Pandoy?
Ayos. Ayos na ayos. Masakit ang ngipin.
Brace pa more.
Pabrace ako eh.
Nagkape ka na curves? Di po ako nagkakape, Ma'am Rina.
Kasi wala na pa yung isa kong ngipin. Kailangan nilang i-move.
Naiawit.
Nagkasiwang. Nagka ano, one seat apart. <laughs> Hindi pumasok yung isa. <laughs> One seat apart.
Kasi ganda ng art.
Shoutout po kay Ferdinand Viernes. Aruna Chalam, hello.
Alright.
Wala na sa ng ulo ang kape, girls.
Pampanga po, Baby Lee. Gioro Papalana, hello.
Ma'am Rin, Ma'am Rina, pangit din yung tama ng kape sa akin. <laughs> Kaya nagkape ako ng tanghali, mamayang gabi, di ako papatulugin.
Sana all.
Sana all.
Alak lang sa, alak lang sa to.
Monica Adopon, shout out.
Ang ganda ng parang ganda rin sa akin.
Belen Sagun, hello po. Shout out sa mga taga Misibis TV Albay.
Hindi lang naka
Belated happy birthday kay Boss D. Joel Mirador ng Zambales, hello po.
Ten, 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 ten.
Oh.
Sa ano ba tayo napunta nung pag nag-rides?
Nagpapasyete nga ako.
Iba ba? Iba Zambales?
Hindi. Hanggang ano lang tayo, San Narciso or tsaka San Felipe. San Felipe ba?
Mm.
Yes. Umabot tayo ng iba pag medyo nakas nakasasakyan na tayo.
Oo nga eh.
Kailangan ng star para sa paningit sa ipin.
Yes, tama. Kailangan ng star. Oh. Pwede nga rin yun ah. Ba't ko tinapon? Pero sobrang dami na kasi. Pwede rin dito.
Wow.
Wow.
Ano yan, Curbs?
Pwede rin dito.
Wow.
Maria Susana Mendoza, hello po.
Wow.
Wow.
Review ah.
Oh, yan gusto niyo.
Yan.
Binigyan ni Papa Will. Wow.
Shout out sa mga taga Bicol from Ma'am Erlyn White. Mga Oragon.
Mga masasarap.
Nervyosan na ako.
Ang dami ko pang gusto eh.
Shout out kay Ferdinand Viernes ng Olongapo City.
Paikutin natin na matagal. Hindi ako magdadara. Sige.
Hindi ako naniniwala sa'yo.
Dito. Dito to yan.
Hindi totoo yan. Ayan, yes. Ito pa Diyos ko eh.
Johnny Muliono, hello po. April Paradela, good afternoon. Happy watching po everyone.
Bunot.
Sa parang ito, mukhang malis ka. Oh, bulaklak.
Ma'am, DIY and crafting ideas, pwede po ano na lang, PM na lang po kay Panday pag kailangan po ng personal ano, ng info. Sa Facebook niya po, ma'am.
Sino yan? Si bagong ano?
Oo, puro talo nga eh.
Hindi, dati pa yung nanonood.
Si
Si DIY.
Ah, DIY o
Wala na akong sapaw ah.
Paano na lang po?
Buo sana.
Oo. Takbo ka na.
Yes, gusto ni Papa Will. Tumakbo na ako.
Mali ng tapon. Pinaparagos ko kasi sa bulaklak. Akala ko kukunin mo.
Shoutout kay Linya Sapat na nagpapasok ng hurting dito
Wala bara mo.
Hindi sa ano, stress na.
sa Botolan, Zambales.
3, 6, 9.
Pero mababa na lang, hindi ko na rin kaya.
Kaya mo yan, mahina na loob mo. <laughs>
Hindi ko hindi ko tinapon yung 6. 6 na lang din ako.
Pa Pandoy din po, Ma'am DIY.
Ilan ka pa ba? Sais?
Hindi, taas ko.
Ah.
Pan Space
Magkano?
Tsaka hindi naman sa kanya hits eh.
Doy po sa Facebook. Same picture na lang din po.
Kano curves? 30?
Kaya ko muna sa hits ha. Magkano yun? 30?
30.